Hi guys! Ayan, ayan, ayan. Ay, Ginoo ko. So, hapon na nag-text ang LBC. Sa Tagoloan pala to. So, thank you so much, LBC Tagoloan. And kinuha ko yung passport. <laughs> Thank you so much. And passport inside rush delivery. Oh, di ba? Thank you so much to Butuan. DFA Butuan. Doon kasi. Actually, second attempt ko. So, first attempt with Oyong, hindi kami nakakuha kasi may mga something blur sa mga papeles ko. Si Oyong naman walang ID. Si Oyong talaga yung malas. <laughs> Charot lang. And yung pag second attempt ko, ako lang alone, pumunta ako. So, with me is Ma'am Shiji kasi si Ma'am Shiji meron din siyang minute na mga friends, no, sa Butuan. So, nag-meet lang kami doon. And eto na. <laughs> Ginawa ko sa wait na. So, on mato na to. Sorry kay this is mga stand up. So, I'm gonna aruy. Wala ba sige ingon nga ano. Tear me with sure pa. Ah, Pilipinas passport. <laughs> Thank you so much. And be. Kasi na to be. Dugo ko ito kaya. Ay, ay, ko <laughs> sorry kay sa camera. Yan, sa salon ako kasi ano, taking photos. Di ba? So, pwede ba i-open? Pwede ba i-show? Ano lang no, yung mukha ko. Yan. Saan bang mukha ko dito eh? Ah, yan. Ha? Bali? Isasabang mo na akong namarag dito sa akin kasi walang mukha. Charot na. First page. Look, first time na ako kahabit kasi nanginginig ako, guys. Isa. There. Ah! Ang gwapo ko. Ah! Ah! Pwede mo siya ipakita? Ay, dili. So, Ladremel Margin sa Jaloso, pak, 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 mga serial numbers. Na mo yung mga serial numbers. So, <laughs> ganda na dito na. Thank you so much, makakalipad ako sa Asia, kung saan ako pumunta. Pero, ano lang, mga hindi pwede pang abroad kasi hindi tayo pwedeng, ay noon, kung baka sumagi sa isip ko na mag-abroad o magtrabaho, why not? Kasi it's 10 years a warranty. And kumuha talaga ako dito kasi first na, ano talaga, first na reason is mag ano, tawag dito, mag travel travel pa, ano pa, kahit sa mga Asian countries at whatever. So dito na, <laughs> thank you so much. Kinuha ko to ko ngayon kasi nag-chat yung ano, ay nag-text yung LBC na pwede na daw. Nabasa ko 3, mga 3 something ako, mga kung hindi na, mga malapit na 4. So hindi na ako nagligo. Ngayon na ako naligo. Hindi na ako naligo. Pumunta na talaga ako, na travel ako kasi alam ko naman na close sila bukas hanggang Sunday. So Monday pa, sayang ang 4 days. So pwede na ko naman to i-post at ano kay ano Sayang ba yung 4 days sa matambay or baka, di ba after, dapat within 3 days nang baka ibalik sa Butuan, Ginoo ko dili. So, ayun, pagpunta ko doon at papasara na sila. So, I got it kay in last 10 minutes, parang gano'n. So, ayun, nakuha ko. Thank you so much. See ya country. See ya countries. See ya Asian countries. Pero, ano ba tayo ng ano? <laughs> Basta meron mag ano mag save muna tayo para meron tayong mga pamasahe papunta doon. <laughs> Thank you! Ang saya ko.